Lolo, good morning guys. Tayo po ay mag-italbos ng kamote. May ilang ilaga natin, isawsaw sa bagoong. Ito po. May nadaanan ako ritong talbos ng kamote. Ito guys, oh. Manguha tayo kasi atin ilalaga. Sawsaw natin sa bagoong. Masarap po ito. Wala po maulam. Ito na lang po. Ito. Ito guys, oh. Talbos ng kamote po ito. Tanim ko ito kaya lang medyo dinamo. Dinamo po ito kasi ako nagtanim. Pag nanguha naman sila, hindi man lang marunong maglinis ito. Ito po, ah. Sarap po ito isawsaw sa bagoong na may kalamansi, may sili. Ito po. Ito po ang ating nakuha, kamote talbos, ah.